Anim na dahilan kung bakit lapitin ka ng mga lamok.
Type na type ng lamok ang taong maraming ibinubugang carbon dioxide sa kanyang hininga kagaya ng malalaking tao at buntis.
Naaakit ang lamok sa mga taong nagwo-workout at kasalukuyang pinapawisan, ang pawis nila ay naglalabas ng lactic acid na gustong-gusto nila.
Sa isang pag-aaral, natuklasan ng mga researchers na gustong-gusto ng mga lamok ang amoy ng beer sa hininga ng lasing, kaya huwag magtaka kung kinabukasan, matapos makipag-inuman ay pulos kagat ka ng lamok.
Mas gustong kagatin ng lamok ang may type O blood kumpara sa ibang type ng dugo.
Ang malaria-carrying mosquitoes ang naaakit sa mga buntis, doble ang attraction nila sa mga lamok kumpara sa hindi buntis.
May mga taong ang katawan ay naglalabas ng chemical na umaakit sa lamok, ang tawag dito ay attractant compounds, ngunit may ibang tao na ang inilalabas namang chemical sa katawan ay tinatawag na repellent compound, kaya hindi sila kinakagat ng lamok.
Hanggang ngayon ay malaking misteryo sa mga researchers kung bakit may mga taong naglalabas ng attractant or repellent compounds.